Alright yan, magandang araw mga idol. Welcome uli dito sa aking YouTube channel, ang Pitakmaster T V. Mga idol, ito meron tayo ngayong bagong paglalabanan, ano? Mga idol, hindi Japan G yan. Yung nasa kanan na yan. Ah, mga idol, yan ay gagambang kahoy. Nahuhuli lang yan dito sa atin sa Pilipinas. Kahawig na kahawig lang siya ng gagambang Japan. Pero siya tinatawag ng karamihan na gagambang kahoy. Nakukuha yan karamihan sa mga tuyong kahoy, nakapakat lang siya. Ngayon mga idol, lalaban natin siya dito sa Tagalog na tigre. Mga idol, sa gawing kaliwa naman natin. A winner na yan, binalutan niya na yung isang Texas ano, na nasa upload ko rin mga idol. Kaya yan ay one win na yan. Yung gagambang kahoy ay basal. Yan sila mga idol. Ah, pag nakabuka. O sa tingin ko naman mga idol, parehas na parehas lipatan nila, ano. Sobrang lapad lang tong uh, gagambang kahoy. Uh, siya naman ang napunta sa kaliwa ngayon, ano. Ito yung ating gagambang Tagalog. Tigre siya. Yan nga, sabi ko, winner na yan mga idol. Uh, binalutan din niya yung uh, dilaw nung unang laban niya. Ngayon mga idol, sino kaya magwawagi? Panoorin natin.
Ayun na nga mga idol, ang nanalo natin itong Dervy G na Tigre, no? Mga idol, standing niya two wins. Yun mga idol, maraming salamat sa lahat ng mga nanood. Inaanyayahan ko kayo uh, na mag-subscribe sa aking YouTube channel na Pitakmaster T V para mapanood nyo pa yung mga susunod na upload. Maraming salamat mga idol.